Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower in bloom. Can I call you Rose? 'Cause your fragrance takes over the
Tawag dyan? Loisy Pod.
Tingnan mo, walang ka-apple-apple. Collab yan, collab. Collab yan, collab.
Innovation. Sabi ng iba. Dapat ito na yung ginawa ng brochure eh.
Ay, hindi. Ang ganda ha. In fairness.
Okay ba? Okay ba yung angle?
Pwede mag-start later. Oh, edi pantay. Parang ang mahal niyan. Isipin mo, compute mo magkano ito mga to.
160
din.
Kailangan videohan yung trabaho ni Do eh.
Stop! Stop! Kiss tayo mamaya daw. Tignan mo, namatay pa. After nyo na mag-final kanta tayo.
Clapper.
Meron po tayong scene, Panitikan 2, tagapagsalaysay, take number 1. Mamaya take 199 na po. Charot lang.
Take 1.
Nagkakatotoo pa man.
Iyak na si Aray.
For the filming of my part.
Tagalog.
Ako ito bago mag-video ng parte ko.
Eksena!
Ng eksena ko.
Cut! Cut!
Hi guys!
Okay, 1,
2, 3, go!
Naimbag na aldaw! Ano, Matthew?
Scene, balagtasan, take 3, action!
Ayun na nga, bago ang ating
Action!
Kasama ko na yung... Sorry po.
Take 9, action!
Mahusay na pagpapakilala ng mga dalawang <laughs> kalahok pala. Sorry. At sa kanan ko naman, magpapakilala ang mula sa mayamang kultura ng Ilocos Norte.
Agyamanak, diay lengguwahe mi nga Ilocano na maymayat iti bukod nga kultura.
Nagbabasa ka!
Sorry.
<laughs> Pero syempre, hindi ba magpapatalo ang ating sumunod na kalahok, ang isang masigasig at mayamang kultura ng Ilocos Norte.
Agyamanak.
Pero syempre, magpapahuli ba ang ating pangalawang mambabalagtas na magpapakilala ng mayamang kultura ng mga Ilocos Norte?
Agyamanak, diay lengguwahe mi nga Ilocano.
Kumpara mo naman sa pinakbet, itsura pa lang hindi na nakakatakam.
Pinakbet ket simbolo dagiti Ilocano. Naimas ken nasustansya.
Teka nga lang.
Bakit?
Kumpara mo naman sa pinakbet, itsura pa lang hindi na nakakatakam.
Pinakbet ket simbolo dagiti Ilocano. Naimas ken nasustansya.
Ano hawak mo? Wow.
Yan, uy.
Uy!
Go.
Okay, ready, ready. Ready, tingin ang mga kamay. Hindi na naman nakita mo.
Sorry. Hindi na naman nakita ang mga kamay.
Ready? Ready po. Scene, Geografiya, take 11.5. Action!
Pero syempre, pupunta pa lang tayo sa nakakatuwang
Wait lang, okay ulit.
Nakatutuwa. Mabel.
Take 10. Action!
Bago matututuhan. Yan ang ihatid ng iyong kuya ng bayan. Mga dapat tuklasin sa mundo at kalikasan. Ako po si Kuya Kim at ngayon sama-sama natin sisilipin ang probinsyang puno ng kagandahan at yaman, ang Ilocos Norte. Alam niyo ba, ang Ilocos Norte ay matatagpuan sa pinakadulong bahagi ng Rehiyong Ilocos, 463 kilometro sa hilagang kanluran ng Metro Manila. Napapalibutan ito ng Cagayan. Yan ang ihatid ng iyong kuya ng bayan. Mga dapat tuklasin sa mundo at kalikasan. Ako po si Kuya Kim at ngayon sama-sama nating silipin ang probinsyang puno ng yaman at kagandahan, ang Ilocos Norte. Alam niyo ba, ang Ilocos Norte ay matatagpuan sa pinakadulong bahagi ng Rehiyong Ilocos, 463 kilometro sa hilagang kanluran ng Metro Manila. Napapaligiran ito ng Cagayan sa hilagang silangan, Apayao sa silangan, at
Harap ka dito, harap ka dito.
Ayun na, pwede na siya i-alarma bago Tapos ganun.
Ba't ba nakasalamin, hindi siya realistic?
Wait lang, wait lang! Dapat
Action.
Ang daldal ng mga karakter, oh. Biro lang, tunay na makabuluhan at puno ng kaalaman ang diskurso na ating natunghayan. Tunay. Ay, ano? Sorry.
Mula sa kalangitan, ibinaba sa kalupaan. Narito sa inyong harapan ang grupo ng katalinuhan.
Natatawa ako!
Naimbag nga aldaw, magaganda, matatapang, at higit sa lahat, may utak!
malalakas,
Isa pa daw, isa pa daw, isa pa daw, isa pa daw.
Naimbag nga aldaw, magaganda,
matatapang,
malalakas,
at higit sa lahat, mauutak!
Uy, ibang grupo. Ba't nyo hina-hype? Last na, last na, last na, last na.
Grabe ang ating mga kalahok. Tunay na utak ang labanan. Kaya simulan na natin ang pinakamasayang game show, Family Feud!
Yes. Isa pang hype.
Oh, pangalawang kalahok, magbigay ng kasabihan o salawikain na galing sa Ilocos Norte.
Ang dapat...
Gaspang na kamay ay daan ng pilak. Anong masasabi ng Serbi? <laughs> Serbi! O ipapasa o ilalaro?
Walang magpapatalo, ilalaro!
Yes! Mga hindi nagpapatinag! Pangatlong kalahok! Magbigay ng salak.
Oh, cut, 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 cut.
Umakyat. Please, walang energy talaga.
Magtiis ko sa mga gasgas.
Game.
Umakyat. Magtiis ka sa mga gasgas.
Papatinag. Nagpapatinag. Aba, mga hindi nagpapatinag.
Okay, ready? Ready! Recording! Lights, camera, action!
Magbabalik.
Maligayang pagbabalik. Oh, ulit lang yan. Sige.
Ay sasaluhin kita.
Hindi siya stabilized.
Okay lang yan, okay lang. Kailangan mo umabot sa likod.
As in?
Oo.
Aakyat ako!
Stop muna.
Ah! Awitin mo at isasayaw ko.
Manang Biday, lukat mo man, tabintana, ikalumbabang, tabitahe, to'y kinayaw.
Cut nga muna.
Ay, mali,
Tingin ka sa...
Manang Biday, lukat mo man, tabintana, ikalumbabang. Hirap.
Dati pa lang.
Tabintana, ikalumbabang, tabitahe, to'y kinayaw.
Siya sinutag, labas-labas, dito'y hadin ko, pakay ayama. Amon nga ruda, balasang. Wait lang, di ba dapat sumusunod siya? Siya sinutag. Wait lang.
Kaya hanggang dito muna. Ano kaya ang mga...
Dapat talaga dinodokumento.
Uy, wag! Group hug! Group hug!
Umiyak si Girlhood!
Group hug!
Sali ka! Girlhood! Girlhood!
Group hug!
Girlhood! Cause there were pages turned with the bridges.
Para sa kwatro!
Para sa kwatro.
Sadyang di magwawakas.
Malaala mo kaya. Oh, mga manlalaro, handa na ba kayo?
Oo!
Paano hindi? Huwag na lang.
Take 5.
Mahusay! Joke lang. Timer starts now.
Pagkain? Oo! Gulay ba to?
Hindi!
Karne?
Hindi!
Isda?
Oo! Hindi!
Hindi na naman kayo, karne yun! Your timer starts now.
Pagkain din ba?
Hindi!
Bagay? Palayok?
Oo!
Your timer starts now.
Pagkain?
Hindi!
Bagay?
Oo!
Ginagamit sa bahay?
Pwede!
Pwede. Ay. Sinusuot ba ito?
Pwede! Pwede!
Damit?
Hindi.
Pwede!
Your timer starts now.
Pagkain?
Hindi!
Gamit?
Hindi!
Damit?
Hindi!
Serbisyo?
Hindi!
Ani?
Hindi!
Kasangkapan?
Hindi!
Mali, mali, wait.
Natatawa ako. Akala ko nag-Japanese.
Tama po yan. Kailangan natin mahalin natin ang bawat kultura.
Sige, tama.
Tama po yan. Kailangan mahalin natin ang bawat kultura na
Ulit, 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 ulit. Last na, okay.
Kami kasi ay mula sa Ilocos Norte.
Ulit, ulit doon. Kami po, o go.
Naku, kasi... <laughs> Wait.
Okay.
Yan, okay na yan.
Hi, kain na tayo, guys.
Ang diet nyo naman! Wait lang.
Hindi lang ako kumain talaga.
Tawag dito. Ara sabi mo pag-stop na. Huwag muna kayong kukuha dahil sabay-sabay.
Inuulit talaga yung...
Ako na mukha mo, may hamburger ka.
Hi. Behind the scenes siya.
Tawag dito, film nyo na yung dialogue. Habang nagluluto, nang matapos tayo, dali. Balik ka dun, Mato.
Kain na kami in 10 minutes.